Namumuti. Uy! Ano yun?
Bilisan mo, itaas mo. May isdang malaki ata eh. Kaya mo, ang daming hipon, bossing oh. Uy, ang daming hipon nga. Oh. Ayan mga kapengyo. Nagluluto na kami ng aming hinuli. Sarap ng hangin dito. Grabe. Wow! Windmill of Fortune! Yun, what's up mga kapengyo, Katunying, magandang umaga sa ating lahat. At ayun, kasama ko nga si Tunying mga kapengyo. Bali, binalikan namin yung spot kasi hinahabol namin yung high tide. Ngayon, ang nangyari, na late kami mga kapengyo. Siguro sa sobrang pagod namin kahapon, napahimbing yung tulog namin, kaya umabot nga kami, pero mababa na naman yung tubig. Andyan na naman yung tubig. Pero okay lang yan mga kapengyo kasi ang balak naman namin ni Katunying ay hipon. Bali, dinala namin yung malitang butas na lambat namin.
Tapos meron ng lagayan.
Oo. Sige. Para maumpisahan na namin yung paghihipon. Sana marami tayong mahuli ngayon para solve na naman. Kasi mamaya mga kapengyo, uh, papandawin namin yung nilagay namin na pamanti doon sa malapit sa gitna ng dagat. Uh, dahil nga hindi pa masyadong mababa yung tubig, ay susubukan muna namin na maghagis dito ni Katunying. Suportahan niyo po kami palagi mga kapengyo. Yan. Kung mapapansin niyo sa vlog ko, ako yung naghagis kahapon at ngayon naman si Tunying naman ang maghahagis. So, hipon kasi dito, maraming hipon na maliliit. Kaya magbabaka sakali tayo na meron tayong ma-jackpatan. Nahanda na po niya. Ayan na. Tunying. Tinuturo ko na sa'yo ang ano. Yun. Sigurado huli lahat yan. Ang liit ba naman ng liit ng butas eh.
Ng butas eh. Ayun oh, namumuti agad.
Namumuti. Di nga. Are you sure? Maliliit nga yung isda oh.
Ayan oh. Huli talaga lahat dyan.
Oo. Yung ano, yung may ano yan?
Oh, yun oh, hipon nasa loob oh.
Hipon? Hipon nga ata no. Ayun, maliliit nga. Anak ng banak naman yung nahuli mo, hindi hipon. Pangpangat yan eh.
Pangpangat. Prito.
Oo.
Meron?
Ayun, marami eh.
Hmm.
Kaso nga lang maliliit.
Maliliit nga lang talaga ang pangat.
Ito yung kahit di mo na tanggalan ng bituka eh. Ay yung pisiin mo lang yung ano mo.
Hmm.
Dami oh.
Ayun o. Dami oh. Ayun o.
Pero hipon lang kunin natin, bossing. Tsaka yung bunog. Ito, bunog.
Bunog yan, bunog yan, bunog. Yun, ito, ito, hipon. Pang salad. No, pala lagay natin. Ah, meron kaming nakitang bunog mga kapengyo. Ito, bunog siya.
Ano yung mga hipon. Pero itong maliliit, ba, ibalik na natin.
Yung mga, ay, balik natin. Mga bunog lang yung kunin natin kasi ito yung masarap pang pangat.
Yung mga ganito kasing maliliit na ganito, mga tinik na to eh.
Bunog. Mm.
Pero yung bunog hindi.
Hindi, hindi na natin tatanggalin yung tinik niyan pag ano.
Hindi ito. Yung mga ganito.
Oo. Ipakawalan mo na lang. Yung ganyan lang yung hulihin natin, bunog.
Hipon tsaka bunog lang.
Pero marami mga kapengyo talaga naman. Marami talaga. Hmm. Kalat. Pero hindi natin kukunin. Babalik natin para lumaki pa sila. Yun mga kafengyo. At lilipat na naman kami dito sa kabila. Kasi nga wala kaming nadali doon. O dito naman tayo ngayon. Medyo pagitna mo, bossing. Ano, ang ganda-ganda ng bulaklak ah. Sana makajackpot kami. Ang ulam, madagdagan. Ano, ulam na. Uy, kadami. Ayun na, nagtatalunan na yung mga anak. Maliliit. <laughs> Sobrang dami namumuti, oh.
Dami bossing.
<laughs> Namumuti, nakakalusot na sila. Ah. Ah. Dahan-dahan mo lang, dahan-dahan lang ang paghila. Para ano, sigurado ah.
Ang dami maliliit to bossing.
Ayan oh.
Hipon no?
Hmm.
<laughs> Hanggang taas.
Iwagwag mo. Ah. Yung taas meron eh. Naku, pumasok na sila sa ulo. Ano Tunying? Naku! Naku! Sobrang dami naman talaga niyan, Tunying. Ayun na nga. Banak. Hmm. Hmm.
Namumuti. Uy! Ano yun?
Bilisan mo! Itaas mo! May isang malaki ata eh. May malaki ba?
Eh, nangingitim. Ano yung nangingitim kanina? Dito sa kabila.
Ang dami, bossing.
Ay, hipon oh. Ang daming hipon, bossing oh. Uy, ang daming hipon nga. Oh.
Ang dami, nasyempo na.
Ayan oh. Tas, boss, itas mo.
Tagalin muna natin sa
Ayan oh. Ayan oh. Ayan oh, namumuti mga kapengyo. Oh. Wow.
nasa kuba ng ulit.
Pero hipon, sobrang dami. Oh, yan oh. Mamumulot na lang tayo ng hipon. Oh. Dalawa. Tapos meron pa tayo dito. Parang may malaki kanina doon oh. Ang daming hipon ah. Nakita ko dito. Ang lalaki pa ng hipon. Ayan oh. Ayan sila oh. Isa. Dalawa. Tatlo. Ito, apat. Ayan. Hmm. Hipon nga tayo. Hipon to. Pasok natin dito. Parang may nangitim akong nakita kanina dyan eh.
Yan ba yun? Hindi pa ba yun?
Hindi ata eh. Iba eh. Ayan. Ito yun. Lalaki mga. Lalaki ng hipon oh. Hmm. Ito, kunin natin. Ah. Yan. Hmm. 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 Tumatalon pa. Ah. Tutulungan natin si Tunying para mabilis tayo. Tanggalin natin yung mga hipon. Diyan. Yeah. Hmm. Tiyaga-tiyagaan lang, Tunying. Ano? Oh.
Kunting ingat lang para mabuhay pa itong mga to.
Mm. Maliliit. Ay.
Marami.
Marami ano.
<laughs> Ito, hipon bossing.
Ito. Ayan, hipon. Dito. Mm.
Hipon.
Kadami na kami mga kapengyo.
Mapupuno yata natin ng ano, lagayan natin ah.
Mm. Pag napuno mo ito ng hipon mga kapengyo, solve ka na.
Isang kilo na.
Oh, solve ka na kasi sobrang ano, ganda, ang dami oh. Ayan mga kapengyo. Nagluluto na kami ng aming hinuli. Sarap ng hangin dito. Grabe. Wow! Windmill of Fortune! Ang ganda. Ay, sarap ng ano. Ah, okay na to. Tapos bigla akong nadapa, ano? Hmm. Oo.
Mga... Sige, samantalin mo na yung apoy. Pag kumulo yan, pwede na. Pospurot nga ko natin.
Hawakan ko na lang.
Hawakan mo na lang. Dito na po kami. Sobrang lakas ng hangin.
<laughs> Kailangan alalayan dahil wala kayong matinong pagluluto ni.
Wala bossing ha, baka ma... Ano yan. Kumulo yan, pwede na yan.
Hindi na nagalaw. Ikaw na muna baka pala.
Sige.
Hindi na malasa.
Isda yan eh. Maalat, George. Dagdagan natin tubig.
Sige.
Ito lang siguro.
Sakto lang siguro, may kanin pa tayo eh.
Oh, sige, tara. Sige, okay na.
Yun o.
Yun.
Akaw!
Pudot.
Pudot, George. Ito na yung arigatan.
Kaya.
Kaya. Yun o. Mm.
Yun. Kaya kain na po kami. Tingnan mo, baka madapa ka.
Ay, ay, nalipad eh.
Pray, pray, pray.
Lord, maraming maraming salamat po sa pagkain na nakakain sa aming harapan ngayon at sana ito lakas para sa aming mga susunod na panalangin. At maraming salamat din po dahil ligtas po kami nakapangisda at patuloy na niyo po kaming gabayan at protektahan ganun din po sa mga Amen. Yun, that's it.
Kain po tayo.
George.
Una yung George.
Hey, hey,
Sabali di ango na dyan, na dordor ate kwan. Na dordor na ka, George. Ang sama makanin, George.
Sama ko na nga.
Di, di na namin makita.
Matay din.
Di na namin makita yung ano, mga kapengyo eh. Ito pala yung bulo, bulo na lang natira.
Nadurog-durog.
Sila pagkukulo niya. Manain! Man tayo, nabaw!
Hindi mo Hindi mas dahil tinidog na ba? Bagdat?
Sarap. Dito tayo sa mga kami. Dito tayo sa ano ng dagat. Paanan.